Yes!
Oh, Sarah!
Hi, Sarah!
Sarah Lahbati!
Sarah Lahbati, welcome to Sunday All Stars.
Miss Sarah!
Sarah, this is for you! Hi!
So glad to see you again,
Welcome back!
Sarah,
Diyos ko, ang
Sarah.
this is for you!
tangkad-tangkad niya. <laughs>
Hi, everyone!
Alam mo, ang daming nakamiss sa'yo.
Hello po.
Anda- Kahit kami, namiss ka namin, baby.
Yes.
At talagang, um, we're so glad you're back.
Oh. <laughs>
And uh, ano bang mga ano, ano bang mga plano sa pagbabalik mo?
Super. First of all, um, it feels good to be back. <laughs> I want to thank my fans dahil kahit matagal akong nawala, nandyan pa rin kayo para sa akin. So maraming maraming salamat. At uh, it feels good to be back. So thank you sa lahat ng sumusuporta pa rin po sa akin.
And this year, what's in store for you? Anong mga projects? Oo.
Ayan, meron na po kaming mga ipinaplano para sa inyo. So abangan niyo po yan. Surprise!
Wow,
<laughs>
Wow.
congratulations again! And happy kaming lahat na nandito ka ulit. And good luck sa mga future projects mo, Sarah.
Thank you very much!
Okay.